Ito. Ito ang aking pangkayod, guys. Oh, kita ninyo, guys. Kita ninyo, guys, ang aking pangkayod. Oh, ayan. Ngayon, kakayurin ko na ang niyog na to. Update ko na lang kayo pagkatapos nito, ha. Basta ang gagawin ko dito is ano, virgin coconut oil para po doon sa mga kati-kati. Mga kati-kati sa ating balat. Ito, natapos ko ng kudkurin or kayurin. Ayan, oh. Anuhin natin ito. Walang ilalagay na ano-ano. Yung tubig, hindi tayo pwedeng maglagay ng tubig. May ano ito. May kusang lalabas ang kanyang dagta. <laughs> Ano ba tawag doon? <laughs> Ang kanyang gata. <laughs> Ayan, oo, ayun, oh. Oh, ganito lang ang ating gagawin. Huwag natin lagyan ng tubig para purong-puro. For today's video, guys, ako po ay gumawa ng gamot sa kati-kati. Kati-kati sa mga, sa ano ba, sa singit. Habang po ako ay gumagawa dyan, panoorin ninyo, guys, ako po ay magkwento. Ganito po kasi ito yon, guys. Ako po ay laging may kati-kati sa singit. Hindi po talaga mawala-wala. Mawala ito pag ano, hindi ako pawisan. Eh, sa panahon ngayon, grabe ang init. Hindi mo talaga maiwasan na hindi ka papawisan. Alam niyo, guys, nagpa-check up ako sa ganito. Bakit laging balik-balik, balik-balik ang kati sa singit ko? Ang sabi sa akin ng doktor, wag daw ako magpatuyo ng pawis or magpapawis sa singit. Eh, paano naman kasi pawisin ako? Lagi akong pinapawisan, alangan naman pagkatapos ko, sabi niya, wag daw magpatuyo. So, alangan naman, pagkatapos kung ano-ano yung mga gagawin ko, nakakabukaka kasi ang ano daw, lagi daw pa-electric fanan. Diyos ko, Marimar, magpa-electric fan daw. Alangan naman, pagkatapos mong gumawa ng mga bagay-bagay, bukaka ka kaagad doon sa ano, electric fan. Hindi naman siguro din pwede yun. Uy, pabalik-balik. Kaya ito ang nakita kong ano sa aking katulong ko sa aking mga kati-kati sa singit, guys. Pag oras na sumumpong yung kati, papahiran ko lang ng ganito, mawala. Ang mahal kasi ng mga resita sa ano, yung mga cream na ipinapahid, ang mamahal. Kaya para naman hindi ako masyado mapuruhan, gumawa ako nito. Ayan, langis. O, ganun lang ang ano, kung anong nakita ninyo doon, yun ang gagawin ninyo kung katulad kayo sa akin na laging may kati-kati sa singit. Ito yun ang ano, makakatulong sa atin.
Lagi naman tayong maglinis, lagi naman natin linisin, magpalit, pero iba rin naman ang problema ng ano no, na hindi ka talaga makapag tapos na.